Dessert ba ang hanap mo? Fluffy, yummy, glazed on your mouth at sigurado kong marerefresh ka dahil sa sobrang sarap at linamnam ng kanilang dessert dito. Dito lang yan sa Snow Ice Dessert House.
Magandang araw po!
Magandang araw po! Ako po si Ems.
At ako naman po si Jello.
Uh, staff po kami dito sa Snow Ice Dessert House.
Iniimbitahan po namin kayong pasyalan at puntahan at tikman ang aming uh, Snow Ice.
Snow Ice, ayan. Para po mas experience niyo po yung pagka-fluffy ng texture ng aming Snow Ice at sobrang sarap po talaga. Hindi po kayo magsisisi.
Liban po doon, marami pa rin po kaming offers ng mga Japan goodies at products para po sa inyo. Kami po ay located dito sa Pabalan Street, likod po ng L C B A, sa may tapat po ng Gate four and Gate three.
Ano pang hinihintay ninyo? Tara na at nang matikman ninyo ang kanilang pinagmamalaking Snow Ice.
Meron po kaming pa-raffle. Every purchase po ng Snow Ice, meron po silang isang raffle entry na makukuha. Uh, ito po ay hanggang March thirty. Then, ang draw date po namin is April eight. Ayan. ten thousand po ang grand prize dito. Kaya, sugod na po kayo dito sa Snow Ice.
Tara, samahan niyo akong tikman ang kanilang pinagmamalaking Snow Ice.
Ah, eto na po yung tsaha namin with Shanghai toppings here at Snow Ice. Um, eto naman po yung aming medium mango special here at Snow Ice. And
I-try nyo rin po itong aming umay in, the, in different flavors. And also we have wonton candy, which is soft candy from Japan. I-try nyo rin po ang aming banknote, masarap pamulutan, for only sixty-three pesos. Ito naman po ang aming melon with milk and regular strawberry with milk.
Tikman na natin ang kanilang pinagmamalaking Snow Ice na kung saan ito ang pinakaunang nag-open sa Pilipinas. First ever in Philippines na galing sa Japan. Ito nga pala ay matatagpuan sa Pilipinas dito sa Calamba, Laguna sa may likod ng L C B A Barangay tres. Kaya kung gusto mong matikman ang kanilang Snow Ice na talaga namang fluffy, creamy, sweetie and yummy, eh pumunta ka na dito. Masasabi ko ring napakabait ng mga staff dito. Talaga namang napakaganda rin ng kanilang customer service. Biruin mo yun, may Snow Ice na dito sa Pilipinas, made in Japan. Kaya naman kung gusto nyo matikman ito, ay magmadali na kayong pumunta dito. Isama nyo na rin ang inyong pamilya, barkada, workmate, at sigurado akong marirefresh kayo dito. Kaya naman kung napanood mo ito, ay pumunta ka na dito. At huwag mo na rin kalimutang i-share ang video na ito para makita rin ng iba na meron pala dito sa Pilipinas na Snow Ice.
Domo arigatou gozaimasu!
Domo arigatou gozaimasu!
Maraming salamat po!
Maraming salamat po!